Magluluto tayo ngayon guys. Ayan, ito yung ating lulutuin ngayon. Maglalaga tayo ng ano, ng ribs. Ribs at saka nilagyan ko ng konting pata. Galing ako sa Asian store ngayong umaga after ng racket ko. Ayan guys, ayan. Pag Sunday, meron din tayong racket-racket pag may time. Ayan, dalawang oras. Pagtapos kong uh, bumili ng ulam, kasi wala na tayong maulam ngayon. Dahil pag wala yung asawa ko dito, eh hindi kami nakakapagluto ng maigi. Dahil yung asawa ko ang mahilig magluto at masarap magluto, guys. So ako walang choice lang kapag wala siya, ako talaga ay napipilitan ding magluto. So ang gusto ko ngayon eh humigop ng mainit-init na sabaw, kaya naisip ko na lang na maglaga. Ito yung ating ano ngayon, recipe. Ayan mga kasimple, nilaga. So pinakuluan ko na to mga kasimple, tsaka tinapon ko yung ano niya, yung unang sabaw. Kasi mas ganun kami magluto ng mga karne. Pinapakuluan and then itatapon muna namin and then tsaka huhugasan para malinis, matanggal yung mga impurities niya. So ayan, nalagyan ko lang siya ng pamintang buo. Kasi maglalaga ako, gusto ko yung medyo maraming paminta at saka may bawang mga kasimple. So ayan yung ating lunch ngayon. So lagyan natin ng luya. Tignan nyo mga kasimple kung sinong nasa ulo ko. Yan, lum- yung lumipad na naman yung alaga natin, si Rich. <laughs> Ayan mga kasimple ang ano niya, ang ganap niya pagka gusto niyang mag-ano, dumapo-dapo sa iyo. Rich, say hello to the vlog. Dali, hello ka sa kanila, dali. Hello! Hello! Yan, nagbabalat ako ng ano mga kasimple ng luya para sa ating ano, nilaga. Iniisip ko kanina kung mag-aano ako sinigang, kaya lang sabi ko parang gusto ko ng nilaga dahil bumili ako ng pechay at saka pechay at saka yung parang ano, yung Baguio pechay mga kasimple. Yan, so tingnan natin kung ano yung ano nito. Masarap kasi pag maraming luya eh, medyo maanghang-anghang. So ayan mga kasimple yung ating Ginagawa ngayon habang nag-aano tayo nagbabalat. Ito namang alaga natin eh andyan sa ulo ko. Kumanta ka nga, Rich. Rich, kantahan mo sila. Dali. Kantahan mo. Dali, peekaboo, Rich. Rich, peekaboo. Peekaboo. Say peekaboo, dali. Peekaboo ka muna. Peekaboo ka muna sa kanila, dali. Peekaboo, dali. Ayan mga kasimple si Rich, oh. Peekaboo, dali na, peekaboo. Peekaboo. Maganda ang weather ngayon mga kasimple. Uh, maaraw siya, tsaka hindi naman masyadong malamig. Hindi naman siya masyadong, masyadong malamig. So, carry lang. Talagang pa-winter na dito mga kasimple. Wala nang ano pa. Wala nang makakapigil sa mga <laughs> pagpatak ng yelo. Next week daw. Next week yata, basta malapit na naman daw po ang mag, ano, mag-snow na. So, ayan. Good luck na naman sa atin mga kasimple. Sabagay, hindi naman tayo nasa Canada kung walang snow, kung walang winter. Ganyan talaga yung normal weather dito sa Canada. Ayan guys, kaya wala tayong choice, ganun talaga. Tiisin ang lamig. Lagyan ko na yan ng sibuyas, ng pamintang buo, at saka ano, luya. Ayan, luya. So, antayin lang natin na mag-ano siya. Tsaka asin pala to mga kasimple. Ayan. Masarap humigop kasi ng mainit-init lalo na ngayong taglamig. So, ayan mga kasimple. Tanggalin natin yung bumubula-bula. Ayan. So, ayan mga kasimple, oh. Bumili ako ng spare ribs sa Lucky Supermarket. Ayan. So, antayin lang natin. Siguro mga forty-five minutes. Yan. Antayin natin lumambot mga kasimple. Yan. Ito ang routine natin mga kasimple habang nagluluto. Is naghuhugas ng mga kalat. Ayoko kasing naiipunan ng mga hugasin kapag nagluluto ako mga kasimple. Kaya gusto ko malinis yung aking ginagalawan kapag nagluluto ako.
Ayan, ito ang ating nakaugalian, nakasanayan mga kasimple na pag nagluluto habang nagpapa, nag-aantay ng niluluto, eh naghuhugas ng mga kalat. Yan, hindi pa rin ako nag-, nagbe-breakfast mga kasimple. Umalis ako kanina, nag-barley lang ako. Umalis ako ng mga, I think bago mag ten o'clock. Isip ko magpunta ng, ano, ng Asian store kasi nga parang nag-crave ako ng turon. Gusto kong kumain ng turon. Eh, meron doon sa Manila Grill, sa may Lucky Supermarket. Yan. So, ayun. Namalengke na rin tuloy ako, kaya na-, nakabili ako ng ulam namin mga kasimple. Yan. Nakabili ako ng turon at saka maruya. Ang sarap. <laughs> Pagkatapos nito ay, aano muna ako, susubo muna ako mga kasimple kasi barley lang yung ininom ko kaninang umaga. Pero, okay naman. Mga kasimple, may lakas pa. <laughs> May lakas pa. Pero after nito, eh, susubo muna ako, kakain muna ako ng binili kong turon at saka maruya. Kasi naka-schedule ngayon mga kasimple yung sasakyan ko dahil pa-winter na, so kailangan ng check-up, kailangan ng service. So yung kaibigan kong mekaniko is ano, pupunta daw siya dito kasi day off niya ngayon. So hindi ko siya mapupuntahan sa shop, sa shop niya. So siya na lang ang pupunta dito sa bahay para i-check kasi may mga gamit naman siya. So ayan, ready na naman mga kasimple ang mga sasakyan natin for winter. Kaya kailangan nang magpa-check up, magpapalit ng winter tires, at saka magpa-service kung anong kailangan, kung ready to go na for winter. Kasi dahil mapapasabak na naman po ang mga sasakyan kapag malamig. Kapag malamig ang panahon, napapasabak din ang sasakyan sa ano, sa kapal ng snow. Kaya dapat ready din po ang sasakyan natin. Kaya ang regular check-up ng sasakyan dito mga kasimple, based sa amin, eh, bago mag-summer at bago mag-winter. Yan po yung parang nakaugalian namin na regular check-up. Pag summer naman, kung naka, naka-winter tire, palitan ng mga pang summer tire or all season, ganon. Tapos i-check kung ready for long drive ba, kung okay ba yung kondisyon ng car. Kasi pag summer naman, ang mga gimmick naman mga kasimple is yung mga long drive, pasyal-pasyal, ganon. So kailangan i-check naman kung tama din ang takbo ng sasakyan.
So, ayan mga kasimple. Ang ingay mga kasimple, no? Pasensya na kayo ha. Nag-iingay din yung mga little birdies natin doon. So, ito mga kasimple yung nabili natin sa Lucky. Yan o. Oh. Ang sarap. Turon. Ang sarap ng turon nila. Yan mga kasimple. Dalawang turon at saka dalawang maruya. Ayan. Maruya. Ito yung ating ano, breakfast at lunch na. Siguro yung ulam makakain natin mamayang gabi na mga kasimple. Kasi medyo matagal pang lutuin yun eh. Palalambutin pa. At saka may aasikasuhin pa ako ngayon mga kasimple. Yung sasakyan ko ay kailangan ipa, ano, ipa check up, ipa service. Yan, kasi darating nga yung mekaniko ngayon. Titikman muna natin itong ating turon. Yan mga kasimple, itikman natin yung ating maruya. Yung maruya natin. Ayan, ang laki. Itong four pieces mga kasimple, ten dollars yata, ten fifty plus tax. Ayan. So parang lumalabas na two fifty each. So ayan, ang sarap. Tikman natin mga kasimple yung ating turon. Yan mga kasimple, kain tayo. Mm. Ang sarap. Mm. Alam mo, gustong gusto ko yung turon nila mga kasi malambot at saka masarap yung pagkakagawa niya. Hindi matigas. Mm, sarap. At saka yung coating ng sugar, masarap din. Mm. Minsan ito lang talaga yung dinadayo ko mga kasimple sa Lucky Supermarket kasi meron nga Manila Grill doon. So tikman din natin itong maruya. Ito yung mga paborito kong pagkain eh. Sa Pilipinas, yung mga merienda, turon, maruya. Mm. Mm. Sarap. Ang sarap. Ang ganda ng pagkakahinog ng saging. Mm. Mm. Mm, sarap mga kasimple. Mm. Ang sarap. Ayan mga kasimple, solved na yung ating breakfast at lunch ngayon. Mukbang tayo ng maruya at saka turon. <laughs> Minsan nagki-crave tayo ng mga ganitong pagkain, di ba? Minsan kasi nakakatamad ng magluto, wala ng time. Kaya sabi ko, bibili na lang ako. Mm. Ayan mga kasimple. At bukas ay meron tayo ulit ano, trabaho. Mm. Ang sarap. Malaki din siya, oh. Malapad din mga kasimple, oh. Mm, sarap. May langka. Ito yung mga namimiss ko sa Pilipinas, yung mga ganitong merienda. Di ba paghapon? Naalala ko dati mga kasimple doon sa lugar namin sa Cavite. Kapag hapon, mga alas tres, ganyan. Nag-uumpisa nang mag-ikot yung ano namin, yung nagtitinda nito. Basta si Kuya ang tawag namin sa kanya. Ayan, mag-iikot na yan ng mga ganito, turon, maruya, o kaya yung ano, yung parang, ang tawag doon, yung yung lumpiang toge, mga kasimple, lumpiang toge, yan yung mga isa sa mga tinitinda, iniikot ni Kuya doon sa lugar namin. Ayan, mga lumpiang toge, mga ganito. Ang tinitinda niya. Minsan merong palabok, may pansit, mga ganyan, nakabalot-balot na yung naka-plastic na tagsasampu. Ganyan. Kaya inaabangan namin yung pagkahapon, pagka nasa bahay ako at walang trabaho. Ayan, ah, tatawagin na namin si Kuya. Excited na kami. Yung nakakamiss sa buhay sa Pilipinas, mga kasimple, no? Ah, nakaka... Yung minsan naaalala mo ba yung mga bagay-bagay na dati mong ginagawa sa Pinas, yung dati mong nakakain na hindi mo nakakain na agad-agad dito, ganon. Yung mga halo-halo, mga ganyan. Pupunta ka sa isang lugar, sa isang pa-, parang palengke, may kakain kayo ng halo-halo, o kaya punta ka lang dyan sa kanto, may mga merienda, may mga fishball, may kwek-kwek, may siomai, mga ganun. Nakakatuwa mga kasimple, no? So, ayan, parang ano lang, nakakamiss lang, nakakamiss lang din talaga sa Pilipinas, yung mga pagkain ng Pinas. Kaya pagka nakauwi naman ng Pinas, talagang mga kasimple, ano, ah, tawag dito, talagang gusto mo lahat puntahan yung gusto mong kainin. Katulad ng mga ganito, ganyan. Eh, lalo na ngayon sa Pilipinas, mga kasimple, parang napakarami ng mga ano, ng masasarap na pagkain na naiimbento din ng mga ano natin, mga kapwa natin, mga ano doon, mga business, ah, owner ng mga pagkain. Ang dami ng masasarap, mga kasimple.
Parang masarap pag umuwi ng Pinas. Hindi mawawala talaga yung mapuntahan mo yung mga gusto mong kainan. So, may mga kasimple. Ang sarap. Ang ganda ng saging. Ang ganda ng pagkakahinog niya. Saging na saba talaga siya, ayan. Tapos may langka. Mm. Mm. Alam niyo mga kasimple, naalala ko, isa pala sa mga ginagawa ko dito na ano, na style, dinidip ko siya sa milk, sa powder milk. Ang sarap. Milk powder tayo dito. Ewan ko, na-discover ko lang din to na ganito, yung lalagyan ko ng milk powder, yung ano, yung turon. Ang sarap. Ididip ko siya sa milk powder. Mga kasimple. Try nyo kung magustuhan nyo rin po. Para sa akin, gusto ko siya. Ayan mga kasimple, oh. Ididip mo siya sa powder milk. Masarap. Mm, sarap. Mm. Mm, sarap mga kasimple. I-try nyo rin po kung magustuhan nyo. Ayan, oh, may milk. Mm. At saka nagustuhan ko tong turon na to mga kasimple. Hindi ganun kakapal yung ano niya, yung wrapper. Kaya, hindi siya mahirap kagatin. Mm. Ayan mga kasimple, oh. Ang sarap. Mm. Mm. Ayan mga kasimple. Isa lang ang kaya kong ubusin dito sa turon. Ito maruya, medyo malaki siya. Medyo makapal. So baka kalahati lang din ang kaya kong ubusin dito sa isa mga kasimple. At mamaya naman yung iba. So ayan mga kasimple, thank you for watching ha.